Running.
Mapansin nyo po, ano, two weeks na po mula nang pinatupad yung pagtaas ng violation fee dyan sa bus lane, pero mapansin po natin na talagang marami pa rin po motor na dumadaan dyan kahit na mataas na yung multa dyan. So talagang marami talagang matitigas ang ulo. Ayan o, tingnan nyo. Natin ano, ano ba talaga gusto ng iba nating mga kagulong in two wheels na talagang hindi pa rin sila mapigilan, talagang dumadaan pa rin. Tapos pag nahuli nga, iyon nga, iyak-iyak. Di ba? So sana naman po eh, respeto po natin yan. Ayun o. Talagang limang libo yan! <laughs> So ayun.
Running. Di boss, pasensya na. Nasa harapan kasi ng bus eh. Di naman kita nakita sa gilid eh. Nabigla lang po.
Nabigla. Pero alam niyo po na mali yung ginawa ninyo na dumaan sa EDSA bus lane or ngayon niyo lang alam?
Ah, aware po ako.
Kailan mo nakuha lisensya mo?
Ah, three years ago po.
Kailan?
Three years ago po.
Three years ago. Nung kumuha ka ng lisensya, alam mo ba na pribilehiyo lang yan? Na kung paparahin ka, kailangan kang huminto, isurrender mo yung license mo para matikita ka kung kailangan ka matikita.
Yes po.
Bakit kayo tumatakbo?
Nabigla lang po, sir.
O, sinusubukan nyo rin yung resolve namin na manghuli.
Ah, hindi po.
Takbuhan na lang natin, di naman tayo habulin yan. Mga M M D A yan, wala yan.
Hindi po.
Subukan nyo lang yan sa susunod na linggo, twenty thousand yan, automatic, tsaka one year suspension. Subukan nyo lang kami ulit.
Nagulat, yung pumigil po sa akin, nagulat po, di po, di ko po kasi siya napansin.
Sige. Yan, yan na naman tayo. Ang dami niyong dahilan. Simple lang, pag pinara ka, humin-, tumabi ka, huminto ka, surrender mo yung lisensya.
Pansin nyo, talagang nagkakarerahan pa oh.
Mapabantay man po o wala, mayroong bantay o wala, bawal po yan dyan ha. Yung sabihin nyo na pwede siya pag walang bantay na o kaya lagpas na sa oras. twenty-four seven po yan dyan, bawal. Pero ay, wala tayong magagawa eh. Talagang matitigas yung ulo ng ibang kagulong natin in two wheels. So sa, nasa kanila na yon kung ayaw nilang magpapigil dyan. Kayang-kaya naman nila yung limang libo eh. <laughs>